Okay, pre.
Murag ra kuan.
Ah. Uhahay. Murag tinuod. Greatest love of all.
Yaw. Hindi day. No?
Murag sabaw sa kabog ba? Tamis bitaw.
Pero pa yung kuan no, murag sinigang.
Uy. Nice sili, pre, oh. Pwede po nimo butang sili.
Okay na. Kompleto hindi ka jag kuan diyo.
Ay, <laughs> kompleto para pernalias diya.
<laughs> Yati.
Nasa ka nailana, na pang ano, panghadlok og buyag-buyag. Eh mga purmahan, pre, murag si kuan ba, murag si Montes Claros og si Gamulo ba nag <laughs> business meeting. <laughs>
Kuan. Ato grabe ka lang pundasyon no.
Puro gina concrete, pre, no.
Ah, ilang mga kuan no.
Murag dili balanse no, murag dili siya kuan, murag kuan diri gamay no.
Pili lang mga kuan o bakal oh. Sa toa. No?
Ay bi man day gyapon lang gamit no. Pero piting dako abay. Si agi buhusan iyang kwan niya metal pero ang iyang buhos ay simento gyapon gibuhusan gyapon siya no. Murag salo lang ni siya sa concrete. Sa to kay concrete ra man gyud no.
Pag muliki na, wala na.
Liki na gyud anay suporta no. Kini siya problema og muliki sa sulod pero di pod makita.
Dili, pero dili, basta-basta muliki ay.
Di pod basta-basta muliki no. Kay mo nga pud kamo na pag-engineer kay kamo may mas kabalo diay. <laughs> Pwede ba nimo na ipatong imong sabaw diya pre?
Ah, di ano? Pero mainit. Murag pag gunit nimo, init ko kay.
<laughs> Mo di ay. Patong nimo ay ikaw po'y magantos.
Yeah.
Itong kwan na to dire pre, itong tuba na to dire pre. Ah, tubog na gid siya pre.
Oo.
Aesthetic yapon, dako yapon tabang bay. Inom tani kay mo ni tambal ni dialysis ni.
<laughs> Taas sugar ba?
Ah, lami gid ang coke bay. Sa mintag bawal pero lami gining bawal.
Pero depende ra gyapon na pre kay sa kuan sa lawas. Nabi uban nga wala gay na mo pero taas man gyapon.
Ah, tinuod, tinuod.
Nay uban diya nga grabe na gid kay inom og coke bay, murag di gid ka kadutlan bay.
Mo gyud.
No?
Depende gyud oh, na gyud. Pero halos gyud pre ay.
Halos gyud no na gyud na.
Kay mugbo mi tag kinabuhi gyud biya sa Pinas biya. Kay mo bigay ni rason natong sa English pa eating habits kunuhay nato.
Sa coke gyud no.
Taligsik man.
Munang ang mga Hapon na sila gitawag nga kanang kuan lagi hara hachibun. 8% ra gid sila. Di gid sila nang busog yun.
Nagkaon.
Pinoy nga madag hara hachibun nga <laughs> gikan ka na napas tibuok adlaw.
Busugay man. Labi na ka
Unya. Patimo-timo na nimong duha ka salmon.
bo labi naglami kay sudan ka.
Ano gyud?
Nga bola da kini kalas bugas kini kalas kay kanan yung mga sudan no.
Mao bitaw na nga dili balance ang atong panglawas. Nay tambok, nay niwang. Gini nga uniform ang mga Hapon no. Sa ka makakita ba ilang lawas. Kuan gyud ba?
Pero pareho no.
Standard jud sila ha. Panagsara ka makita tambok. Niwang pod panagsara po kita niwang kayo. Pinoy ah.
Busugay.
May pugong-pugong ni.
Ingon magbusugay kay para ni kusog.
Mo gyud.
Kaon na ni kusog.
Wala man gud natudlo sa ato agod pre. Kung natudlo lang gina sa ato ang pagdisiplina sa pagkaon. Okay gud gyapon siguro atong dagan sa atong kuan panglawas pero mo lagi. Giingon naman madunggan na pirmi nga kumain ng gulay para malakas. Pag-abot sa school naman to tama eskwelahan. Pag-abot na sa balay, gulay son pag karne nga ginamos sa kataro ang sudan. Ay, nya panagsara pod makakaog lami mo nang buylog yun. Panagsara ko og humba din imo pag yung oh, Pugan-pugan pag nimo ni imong kuan panagsara ka makakaog karne wadwad yun.
Pista, ug pista la. Grabe ba dili pagid siguro sila overpopulated no kayo luag pa gud kay no. In Japan ba dako
Dako pa kay bakante eh.
no.
Di ko niyo nga crowded kayo niya kakagamay pwede ang tao. Samot. Pinas nga baliktad man.
No, dire ra mga lugar nga biskag kada balay na sakyanan pero di man traffic lagi no. Sa Pinas nga dis nga grabe magka-traffic no.
Mao Tinuod bitaw. Kada balay na isakyanan pero Pinas
Sobra gani. Tagduwa, tagtulo pa gani no.
Mao lagi pod kay ang problema daghan man gud kuan kanang public nga kuan ba. Pasayrohan tungod kay wala lagi ito yung mga sakyanan te. Nindot kay nga negosyo ang pasayrohan di nanaghan po ng pasayrohan.
Pero di ba dili man kay daghan ang pasayroan kay pila gud na gud katao gud adto. Dili kay kada isa gud.
Sabagay no.
Samot na mo traffic ang Pinas og <laughs> tanan na sakyanan no.
Mo gyud no.
Yeah.
Ah, tanan ay sakyanan mo gyud naghan ang motor ron kay halos ang buwan maka-afford og motor.
Quezon no, grabe pa magabot kay Quezon niya. Halos nakamotor man tanan, no?
Mao gyud. Nahi gyud ning Japan kay.
Yung pag terminal sa Quezon, yung pag nimo terminal lala, daghan motor sa kilid eh.
Wala to no.
<laughs> Oh, yun eh, gingon nila nga motor capital daw sa Bukidnon, motor capital.
Bitaw no. Hmm? Quezon.
So, kay halos oh, grabe yung motor ba eh, dire, motor dire, motor dire ga parking.
Kabaha bitong motor sa Quezon no. Nya isa pod sa cause nga traffic kay walay bike lane. Pwede ra ba gyud unta magbike ang mga estudyante.
Ah.
So manakay yung gorilla, magpahatod. Sa duol ra kayo. Mag-cause man gyapon nag-traffic kay daghan man mong gawas nga pamasayroan.
Wala pod na ano gid kayo og baklay no, kasagara no.
Naman gyapon mamaklay bay pero
Gani pero di halos sa masakay man gyud.
ang bike man gud sa tuwa og ang image ba nga og magbike ka murag mas pobre bitaw kay ka sa nagbaklay.
Katawanan no.
<laughs> Imbis na mas dali ka maabot.
Katawanan.
Murag bitaw kanang pobre aning tawhanay wa din ni sila motor, wa din sila kotse o way pamilite.
Way pamilite ingnan kag way pamilite ga bike man.
Way pamilite murag ingana ang image ba sa magbike. Nga imbis nga mao gid unta siya pinaka-convenient, di po ka malate. Unya sa environment kuan pa kayo, friendly pa kayo kay di ka maggamit og gas, walay kuan pollution. Kaso kay ang mindset sa ato kay social-social man. Pag magbike ka, <laughs> pobre kay ka. <laughs> Sila ay kaplite, motor, kanila.
Motor.
Pero mumao na dito. <laughs> Grabe na yung binadget di ay. Mao bitaw na nindot i-implement sa Pinas bay, labi na sa school. Itudlo sa school gid magsugod ba. Ha. Ang problema pod bike lane lagi pod predelikado man gud. Walay bike lane din.
Mga tasya mga driver sa tuwa.
Napay driver nga wa pod kailag bike lane. <laughs> Apay motor nga klaro na kay bike lane, dito pud mosubay. Eh, wa pud lagi niagig bike, <laughs> bike bata pa. Largong motor. Paita sa Pinas ay. Okay niya, okay yung Pinas ba eh, pero sa kuan lang gyud unta kanang mabago-bago pud untang sistema gamay ba.
Pero atong laglag bala, di ba ni balik na pong laglag bala.
Nibalik na pud bitaw.
Nag-interview ang pulis. Anang pulis nga, kanang kuan. Murag iya ng palusot ba?
Oh.
Sa kana siya mga nga kaso, ingon sila ni balik ng laglag bala pero kuan ano siya nga dili gina siya tinuod kay kasagara ang kuan gi-interview namo moamin daw nga wala daw sila kabalo nga ang nagbutang daw ila daw kapamilyar nila nagbutang kay para safety daw anting-anting mo nang mosabot rami. Grabe lagi nga palusot. Ana ko mga comment sa mayangal nga Kapamilya but nga bala ang imong kuan.
Bugoy ay. Mo gyud. Grabe ka. Bright mga pulis ni nga sobraan mo sila sa kuan eh. Brain cells nila.
Na na din nga joker pa kay ibang comment. Yan yung chat nak. Ano to? Nak kanang ayag ka balaka kay safe na imong travel kay nami gibutang isa ka mo <laughs> bala.
<laughs> Ay, klaro.
Do grabe lagi palusot lagi. Grabe pag sila tripping ba?
Wag yung Pinas ba? Isang saon nito. Mo nagingon nga bisan pagpila pa ka presidente dia, bisan pila pa ka Duterte ang mo puli dia. Basta di gyud mo ang mindset sa tanan tao, wala gyud.
Sa Manila ra biya nakasagara kay tabo no.
Manila o bitaw. Hindi pong taga Manila, grabe panghinaway sa taga Mindanao niya. Kumpiyansa sila sa taga Mindanao nga pobre tuod pero tagsag balay. Yan sila, squatter. Paita, Pinas eh. Wala lisod tayo dito masinso ba, imbis magtinabangay. Dinautay.
Mindanao kay duha biya ka kanang Metro City. Ang dako nga sa Luzon kay Metro Manila ra biya. Metro Manila ra biya ang kanang murag grupo sa syudad nga dako ba. Si Cebu pod, ang Cebu, Cebu City dako nga syudad. Nya sa.